Sa pamamasyal ko sa gubat, may napansin ako na isang puno na parang ang bunga niya ay parang ubas, pero puno siya, hindi siya gumagapang. Kaya panoorin nyo guys hanggang dulo itong aking video. Tara, samahan nyo akong tuklasin kung anong prutas yun. Yan mga kaprobinsya, samahan nyo ako dun sa gubat at tayo maghanap ng makakain natin ng mga prutas. Tingnan natin kung meron tayong makukuha mga prutas dun. Tara, samahan nyo ako guys. Yung mga kaprubi, hanap tayo dito ng bayabas. Sige din nung may tayo ay may kaka... Ayan, meron dito. Ayan. Dito talaga sa probinsya ay libre talaga pati mga prutas. Hindi mo na kailangan bilhin. Pumunta ka lang sa gubat ay makakakita ka na ng mga bayabas. Para kasi akong sinisipon kaya kailangan ko ng vitamin C. Masama kasi yung pakiramdam ko. Ayan. Ito kasi yung vitamin C. Itong bayabas ay mayaman sa vitamin C. Kaya kuha tayo.
Ah. Yan. Masarap itong ganitong hilaw pa, malutong kaysa dun sa madilaw na at hinog. Minsan kasi naunahan na rin ng ibon. Kumakain ng mga ibon. Saka minsan yung hinog, yung madilaw na, eh minsan kasi may uod na yun. Kaya mas maganda yung ganitong green pa, malutong kainin. Tapos okay pa yung ano, medyo maasim. Gusto kasi ko kasi ngayon na medyo maasim. Kasi nga mas masama yung pakiramdam ko, para akong lalagnatin na hindi ko alam. Kaya itong bayabas ay mayaman sa vitamin C. Kaya ako'y mangunguha ngayon. Ito muna. Minsan kasi nakatago lang sa baba. Hindi mo makikita na meron palang hinog. Medyo maliliit pa siya. Medyo hilaw pa siya. Meron naman siyang bunga kaya lang pahinugin pa natin ng konti. May ilang araw pa yan. Babalikan na lang natin. Ingat-ingat lang kayo sa pagsuot ninyo sa mga gubat na ganito at baka minsan kasi merong ahas. Dito naman sa amin wala namang kubra na ahas. Ang nandito ay yung kulay pula na ahas. Ang tawag sa amin ay almoranin. Maano din yun, makamandag na ahas. Dito kasi walang mga kobra pang lumalabas. Pero yun ang pinakama makamandag na ahas dito, yung kulay pula na ahas. Kaya ingat-ingat kayo sa pagsuot nyo sa mga gubat-gubat. Meron din tayo dito napansin na bunga ng tagbak. Ayan, medyo hinog na. Ito ay kinakain din. Maasim din ito. Tama-tama dun sa aking panlasa. Mga kaprubi, sa aking pag-ikot dito sa gubat, may napansin akong isang kakaiba na puno ng bunga. Ano siya? Para siyang ubas pero puno. Hindi siya gumagapang. Andun siya. Tara, puntahan natin. Tingnan natin.
Ito yung kanyang puno oh. Parang ang dahon niya ay parang sa bayabas pero manipis. Saka yung mga sanga niya ay pahaba na merong mga tinik-tinik. Parang sa bugambilya may mga tinik. Pati yung puno niya ay may tinik. Sa puno niya ay kumpul-kumpul ang tinik na malalaki. Ayun oh, sa taas may nakita akong isang kumpul na bunga na para siya talagang ubas. Yung titingnan. Ayun oh. At lalapitan natin. Buti na lang meron akong hagdan na kawayan din eh. Ating papa titingnan. Ayan oh. Tingnan nyo, kumpul-kumpul din siya na para siyang ubas. Hintayin natin itong huminog. Kasi yung hinog nito dati ay napansin ko na ay violet din na para talaga siyang ano, nasa, para talaga siyang ubas. Yan, medyo ito ay nagpipink na oh. At doon sa taas ay merong medyo ano na, violet na, kaya susungkitin natin maya maya. Yan oh, doon sa taas. Ang dami yung bunga niya doon sa taas. Kumpul-kumpul din. Pero hindi pa siya hinog. Para talaga siyang puno ng puno na ubas, pero hindi yung karaniwang ubas kasi gumagapang, pero ito ay puno. Tapos yung puno niya ay merong mga tinik-tinik. Ayan oh, titilos ang tinik. Ingat-ingat lang sa pag-akyat din at ano, ang lalaki pa naman ng tinik doon sa may puno. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa prutas na ito. Ayan oh, sa sanga pati niya may mga tinik. Sungkitin natin yung medyo parang hinog na doon sa taas. Titingnan natin kung ano itsura ng kanyang bunga. Ayan yung kanyang bunga oh, mapula na. Yan. Pero parang ito ipupula pa ng todo. Magiging parang violet na. Yan oh, ang ganda ng kulay oh. Parang din siya talagang ano, yung ubas. Bilog na bilog oh. Saka yung laman niya sa loob, ayan oh. Pero ang pinagkaiba lang niya sa ubas, yung ubas ay parang makatas, ito ay hindi. Pero mayabo yung kanyang pagkalaman sa loob. Saka yung buto niya ay kulay puti o, o yung kakulay ng laman. Yung sa ubas kasi ay pabilog na kulay itim. Pero ito ay ano, medyo flat siya na ano, kakulay ng laman yung kanyang buto. At saka matamis din siya. Mayabot talaga yung kanyang ano, yung laman niya. Lalo na siguro pag nahinog ito ay sobrang tamis. Medyo hilaw pa ito eh, mag-green. Ang hinog kasi nito ay parang purple din o yung parang sa ubas din na ano, violet. Namiss ko rin tuloy yung ano, yung ubas na tanim ko dun sa rooftop. Yung tanim, pinatanim sa akin dun sa rooftop. Yung ating binalik dun sa rooftop. Dati ay may bulaklak na yun, hindi ko pa nabibisita uli. Kaya samahan niyo ako guys. Bibisitahin din natin ngayon. Tara. Mga kaprubi, andito na tayo sa rooftop. Tingnan natin kung anong itsura na ng bulaklak ng ating ubas. Yan. O ayan, mga ano na siya. Mga biris na oh. Buti hindi siya na abot ng ulan nung siya nagbubuk, nagbubuka yung kanyang mga bulaklak. At least, ngayon kasi muling nag-uulan. Pero at least berries na siya ngayon oh. Yan. Mga berries na siya. Hmm. Medyo marami din yung kanyang pagkabiris. Hmm. Ito mahaba, mahaba ang pagka ano nito. Yan, at least berries na siya oh. Medyo malalaki na ang kanyang mga berries. Yan. <clears throat> Kakatuwa naman. Kasi ngayon nag-uulan, nag-uulan na uli. At least nakaligtas na siya. Mga berries na yung ating dati ay bulaklak. Yan. Yan guys ang update dito sa aking ubas na nasa paso sa taas ng sa rooftop. Yan. Yan lang guys ang update. Thank you sa wa, sa wala uh, thank you sa panonood nyo. Sa walang sawang panood ng aking mga video. Thank you, thank you, thank you, and God bless. Bye bye.